Ah guys, samahan niyo ako. Makukuha ako ng saging. Natumba kasi yung saging namin, hindi kinaya yung bunga. Kaya kukunin ko. Tara guys, samahan niyo ako. So ito yung ano, likuran ng bahay namin. So medyo malawak, yan, maraming mga tanim. Mga puno ng kahoy. Ayan, marami. So yung dwarf coconut ko na tanim. Ayan, medyo malaki na. Ito pa. Ito yung papaya namin. Ayan, bilog yung bunga, parang bula. Dalawang puno. Ito naman guys yung tanim kong kalamansi. So ito. Ayan, wala pang bunga eh. Mayo yung season ng kalamansi. Yan, maraming bunga to. Maraming puno to, kaya lang iba namatay. Pero marami pa naman natira. Ayan. Ayan, walang bunga. Ito yung dwarf coconut ko na ano, hinampas ng hangin. Oh. Mamaya, tutukurin ko. Sayang. Ito guys, yung saging namin na ano, naputo. Nabali. Hindi kinaya yung bunga. Malaking bulig oh. Ayun, medyo hinog na oh.
Naputol. Ah, nakalimutan ko magdala ng basket. Ah, ko na. Ang laki ng bulig. Oh, papasanin ko na. Ah, ang bigat! Ay, nahulog. Yan, yan laki ng bulig. So guys, babalik ako kasi nakalimutan ko magdala ng timba. May naiwan doon na yung mga humiwalay dyan sa bulig. So medyo marami kaya kailangan ng timba.
Pinya. So ito. Tapos ito naman yung tanglad. So ayan, maraming puno. Pag magtinola ako ng manok, mayroong papaya, tsaka tanglad. Tapos may mga tumutubo dyan na dahon ng sili. So hindi na ako bumibili sa palengke. Talagang halos lahat nandito na. So ito, hinog na oh. Ayan, talagang hinog sa puno. Napakasarap na ito. Yung iba kasi sa palengke, yung binibili, kinalburo na, yung parang tinitiba na na hindi ganun kagulang, tapos pilit na pinapahinog. So kaya hindi masarap. Ito talagang hinog sa puno. Langgam. Oh, ito na. Marami pang bunga ng saging dyan. Doon. Ayan oh, meron. Ayan.
Hindi puta.
Oo nga, oo nga. So guys, yan yung mga alaga kong manok. So dito na sila gumagala.
Ano?
Ayan, malawak yung galaan nila. So ayan. Kasi maganda sa manok yung madamo, tapos maraming puno. Kumpara sa kinukulong mo yung manok. Kasi pag kinukulong, hindi tataba yung manok. Siyempre hindi sila makakagala. So pag ganito na ano, nakakagala sila, nakakatuka sila ng mga damo-damo, mga prutas na nahuhulog, tinutuka nila. Kaya yan, mga matataba yung mga yan. So guys, hanggang dito na lang muna yung video ko. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, share, comment, and subscribe. Pag luma ka naman sa aking channel, dito ka lang, huwag kang aalis.